Pinagpapaliwanag ng Commission on Elections o COMELEC si Senador Rodante Marcoleta dahil sa hindi tugma ang isinumite niyang State of Contribution and Expenditure o SOCE sa kanyang S A L N, habang may ilang kontratista rin na nagdo-donate umano sa ilang kandidato noong twenty twenty-two elections ang pinagpapaliwanag ng komisyon. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Maghahain na ng show cause order ang Commission on Elections o COMELEC laban kay Senador Rodante Marcoleta. Ito'y dahil sa hindi pagkakatugma umano ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N at Statement of Contribution and Expenditures o SOCE sa nagdaang twenty twenty-five midterm elections. Sa ulat ng COMELEC, lumalabas na nasa one hundred twelve million pesos ang nagastos ng senador sa kampanya. Mas mataas ito sa halos fifty-two million pesos na idineklara niya sa kanyang S A L N.
Ano ba ang paliwanag? Ano ang nakitang kadahilanan? At titingnan natin, babalansehin natin yung mga maipresentang ebidensya as against sa hawak namin dokumento, katulad din ng mga iba kung talagang dapat ba kami mag-file ng kaso o iset aside na lang sapagkat uh, wala naman palang pag- panggagalingang kaso yung alingasngas na ito.
Paliwanag naman ni Marcoleta sa isang panayam, hiniling aniya ng ilang nag-donate sa kanyang kampanya na itago ang kanilang pagkakakilanlan kaya hindi na niya isinama ang mga ito sa kanyang SOCE. Pero sabi naman ng poll body, dapat malinaw na nakatala sa SOCE ang lahat ng pinagmulan ng kontribusyon sa pangangampanya ng mga kandidato.
Dapat yan dinideklara lahat, nilalatag lahat, para alam din. Kasi, kaya ba, ano pang purpose ng publication? Ano pang purpose ng pagsasabit sa amin? Ano pang purpose ng pag-oath o pagpanunumpa kung uh, meron din lang naman tayo hindi ilalagay doon? So gusto namin makita um, at uh, para lang din maging basihan namin sa mga susunod na, na undertaking ng pagsasabit ng, uh, ng uh, SOCE kung ano pa yung dapat na i-adjust ng Commission on Elections.
Maaring maharap sa election offense, perjury at falsification of public documents sakaling mapatunayang may paglabag nga ang senador. Samantala, nakatakda namang maglabas ng resolusyon ang komisyon sa mga susunod na linggo sa isyu ng pagtanggap umano ng donasyon ni Senador Chiz Escudero mula kay Lawrence Lubiano, ang may-ari ng Center Waste Construction na isa sa mga dawit sa maanumalyang flood control projects.
Po kasi ay case of first impression. Ano po ibig sabihin ng case of first impression? Wala pa po kasing ruling before. Wala pang interpretation before kahit ang Korte Suprema sa bagay na yan. Therefore, it is an open-ended question. It is a question of law. Kahit po siguro ordinaryong mamamayan natin, kahit nga po mga abogado na, Kahit yung mga pagkatatalino na sa academe, sa legal, magkakaiba pa rin ang interpretasyon sa isang probisyon ng batas. Lalo pa't hindi pa settled.
Hinihintay din ng Comelec ang paliwanag ng dalawampu't pitong kontratistang nag-donate umano sa mga kandidato noong twenty twenty-two elections. Malinaw kasi na mariing ipinagbabawal sa batas ang pagbibigay ng donasyon ng mga kumpanyang may kontrata sa gobyerno sa mga tumatakbong kandidato para maiwasan ang tinatawag na conflict of interest. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.